Nang inilunsad ng Rusya ang tinatawag nitong espesyal na operasyong militar noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, marami sa buong mundo ang naniwala na babagsak ang Ukraine sa loob lamang ng ilang araw o linggo. Ang Rusya, na may pangalawang pinakamalakas na militar, ay handang durugin ang depensa ng Ukraine at sakupin ang Kiev bago makakilos ang kanluran. Ginagawa itong isa sa pinaka-epektibong kampanya sa kasaysayan nitong mga nakaraang taon. Tatlo't kalahating taon ang lumipas. Ang prediksyon ay mukhang isa sa pinakamalalang kabiguan ng intelihensya sa makabagong kasaysayan ng militar. Hindi dahil sa maling oras ng mga analyst, kundi dahil hindi nila lubos na naunawaan ang kanilang tinitingnan. Hindi nagsasagawa ang Rusya ng isang kalkuladong operasyong militar, kundi gumagawa ito ng isang estratehikong pagpapakamatay. Ang totoo, halos hindi maiiwasan ang kabiguan ng Rusya na umusad sa Ukraine. Bawat aspeto ng plano ng digmaan ni Pangulong Vladimir Putin ng Rusya ay nagmula sa mga guni-guning palagay, simula sa pagtutol ng mga Ukrainian at nagtatapos sa matigas na doktrinang militar noong panahon ng Soviet na napatunayang lubhang hindi angkop para sa makabagong pakikidigma. May mga babala na mula pa noong simula para sa gustong huwag pansinin ang propaganda at suriin ang matagal ng kahinaan sa operasyong militar ng Rusya sa loob ng higit isang siglo. Alamin natin kung bakit tiyak ang pagkabigo ng Rusya mula nang utusan ni Putin ang pag-atake. Ayon sa pananaliksik ng think tank na Royal United Services Institute, nang ipahayag ni Putin ang kanyang pananakop, inaasahan niyang makokontrol niya ang Ukraine sa loob ng sampung araw. Pero kahit ang takdang oras na iyon ay masyadong optimistiko kumpara sa tunay na pinaniniwalaan ng mga tagaplano ng Rusya na mangyayari. Ang pangunahing pagkakamali sa estratehiya ng Rusya ay parehong taktikal at psikolohikal ang katangian. Maling-mali ang pagtataya ni Putin sa Ukraine dahil una, naniwala siyang hindi lehitimo o malaya ang Ukraine kung wala ang Rusya. Ipinahayag ito sa tanyag niyang sanaysay na tungkol sa makasaysayang pagkakaisa ng mga Ukrainiano at Ruso. Inilathala noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't isa na halos nag-anunsyo ng pagsalakay. Ngunit marahil mas mahalaga, sa nakalipas na dalawampung taon ginawa ni Putin ang lahat ng kanyang makakaya upang buwagin ang anumang salungat na opinyon mula sa kanyang mga malalapit na tao at sa kanyang pamahalaan. Dahil dito, napapaligiran siya ng mga taong alinman ay may kaparehong ideolohikal na pananaw tulad niya, o kaya'y takot na takot na salungatin siya kaya hindi nila ito ipinapakita. Sa halip na karaniwang pananakop gamit ang buong militar ng Russia sa kanluran, pinlano ni Putin ang tinawag niyang espesyal na operasyong militar na pinamumunuan ng Russian Security Services or Federal Security Service upang maiwasan ang mga parusa ng kanluran. Ang plano ay tapusin ang operasyon sa lalong madaling panahon gamit ang mga grupong palihim na papasok upang gawing inutil ang liderato ng politika ng Ukraine. Ang mga naging bunga ng desisyong ito ay agad na nakita. Pagkapasok na pagkapasok ng mga puwersa ng Russia sa Ukraine, nagpadala na agad ang Moscow ng mga uniforme para sa parada na nakapak para sa selebrasyon ng tagumpay. Hindi nakapasok sa bansa ang ekstrang pyesa para mapanatili ang operasyon ng labanan. Mas nakakabahala, Wala ring utos ng pag-atake sa mga mapang nakuha mula sa mid-level na komandante ng Russia. May kahina-hinalang utos na pumasok at huwag pansinin ang banta ng kalaban. Sa madaling sabi, inakala ng Russia na madali nilang masakop ang Ukraine, patalsikin ang gobyerno, at maglagay ng puppet na leader ni Putin. Nang dumating at hindi na maiwasan ang realidad, walang anumang contingency plan ang Russia. Ang problema kapag ang special service ang gumagawa ng plano at hindi ang militar, ay marami kang namimiss na mahahalagang propesyonal na tagapayo mula sa militar na kailangan para makabuo ng maayos na planong militar. Pinakamalinaw na halimbawa ng palpak na estratehiya ng Russia ang pag-atake sa Hostomel Airport, labindalawang milya mula Kiev, sa simula pa lang ng pananakop. Ang operasyong ito ay inaasahan sanang maging pinakamalaking tagumpay ng Russia at magsilbing pasukan nila sa Ukraine. Kasama dito ang pagsakop sa paliparan, isa sa pinakamalaki at pinakamaayos sa mundo, dahil ito ang pangunahing base ng pinakamalaking eroplano, ang Antonov Antonov dalawang daan at dalawampu't lima, at pagkatapos ay kukunin ito sa ilalim ng kontrol ng Russia. Pagkasakop, maaaring magparachute ng dagdag na tropa ang Russia diretso sa kabisera ng Ukraine. Mula paliparan, diretso ang ruta papuntang Kyiv, kabisera ng Ukraine. Sa halip, tinawag ito ng security analyst na si Andrew McGregor na sakuna ng Russian Airborne. Ang plano mismo ay estratehikong matibay, kahit sa papel lang. Pinili ng militar ng Russia ang Hostomel hindi lang dahil sa malawak nitong runway, kundi pati na rin sa lokasyon nito, na nasa ruta ng pag-usad ng mga mekanisadong puwersa ng militar ng Russia. Ibig sabihin nito, ang anumang puwersang panlupa na manggagaling sa Belarus na siyang nangyari, ay natural na sasama sa mga puwersang sumakop sa paliparan upang tuluyang hadlangan ang Ukraine na makuha ito muli. Mas madaling ipagtanggol ang paliparan dahil nasa kanais-nais na lupain ito at mas magaan ang depensa kumpara sa iba, dahil pangunahing gamit ito bilang sibilyang kargamento na paliparan. Ibig sabihin nito, maaaring maagaw at mapanatili ng isang maliit na puwersa ang airfield ng sapat na tagal para makarating ang mga karagdagang tropa sa pamamagitan ng himpapawid o lupa. Ngunit lumitaw dito ang malalaking kakulangan ng mga Ruso sa intelihensya at pagpaplano. Ang dalawang daan tatlong daang elite na sundalo ng Russia ay inilipat mula Belarus sa Hostomel gamit ang maraming helicopter. Teknikal na nakaabot sila sa paliparan ng buo. Isang tagumpay na rin dahil natuklasan agad sila, ilang dosenang milya pa lang ang layo. Handa na halos ang Ukraine para sa ganitong pag-atake. May dalawang daang conscript mula sa ikaapat na Rapid Reaction Brigade ang nagtatayo ng depensa sa paligid ng paliparan. May dala lang silang lumang anti-aircraft missile, maliliit na armas, at kontra-tangke. Nang subukan ng mga transport helicopter ng Russia na maglapag ng mga paratrooper, sinalubong sila ng matinding putok ng maliliit na armas mula sa mga posisyon ng Ukranyano, kaya napilitan silang umiikot sa paliparan at maglapag sa mga kalapit na bukirin.
at malapit sa mga tirahan. Ang mga tagapagtanggol ng Ukranya na may Igla Man-Portable Air Defense Weapons ay nakapagpabagsak ng apat na Kamov, limampu't dalawa helicopter at isang Milmi dalawampu't walo. Malaki ang naantalang pag-atake ng Russia na nagtaas sa moral ng mga tagapagtanggol. Mas mahalaga, puno na ng sasakyan at bumagsak na eroplano ang airstrip ng Ukranya kaya hindi na ito malapagan. Dahil dito, hindi na nagamit ang paliparan sa orihinal na layunin nito. Humingi rin ng tulong ang Ukranya sa mga karatig baryo na darating sa mga susunod na oras. Nagkaroon ng pag-asa ang depensa sa lugar. Lalo na nang makita ng Rusya na posibleng hindi gumana ang kanilang plano at halos iwan nila ito. Ayon sa ulat, may mga eroplanong Ruso na nakita mula Pskov, dalawang oras mula Kiev. Ang puwersang ito ay binubuo ng hindi bababa sa isang libong sundalo, ngunit maaaring umabot ng hanggang apat na libo matapos silang isakay sa labing walong Ilyushin Ilaw pitumpu't anim na transport plane kaninang araw. Gayunpaman, wala sa mga reinforcement ang dumating sa paliparan dahil sila ay muling ibinalik patungong Russia o Belarus nang magsimulang matagalan ang unang okupasyon. Bagamat ang paliparan ay tuluyang naokupa kung teknikal na pagsasalita, hapon na nang mangyari ito at ang mga puwersang Ruso mula Belarus ay naantala sa Hilaga dahil sa lokal na depensa. Dumating ang mekanisadong infantry ng Ukraine sa paliparan at nang makita nilang kontrolado ito ng mga Ruso, binomba nila ito ng artilyerya na lalo pang sumira sa lugar. Pagsapit ng gabi, di na naging operasyonal na airbridge ang Hostomel para sa pagsalakay ng Russia sa Kiev. Dahil nabigo ang plano, napilitan ang Russia na magsagawa ng matagal at magastos na opensiba na nagdulot ng malaking bilang ng namatay. Ayon sa Kiev Post, mga limang daang sundalong Ruso ang napatay sa labanan, kabilang ang ikalawang grupong dumating na may mekanisadong infantry. At ito pa lang ang una sa maraming araw na may tatlong digit na nasawi sa Russia. Mas mahalaga, winasak ng kabiguan sa Hostomel ang estratehikong plano ng Russia sa digmaan. Dahil sa kawalan ng kakayahang magpadala ng malalaking puwersa sa pamamagitan ng himpapawid diretso sa gitna ng Ukraine, napilitan ang Russia na pumasok sa isang matagalang kampanya sa lupa na hindi sila handang labanan. Masasabi na ang kakulangan sa bagong taktika ay nakaugat sa doktrinang militar ng Russia. Nahihirapan ang militar ng Russia dahil sa Soviet na pinagmulan nito at pagtutol na baguhin ang doktrina at kagamitan para sa makabagong panahon. Hindi tulad ng mga puwersa ng NATO na isinasa institusyon ang mga aral mula sa labanan, ang Russia ay umaasa sa mga nakatakdang senaryo sa digmaang ubusan, inuulit ang mga lumang modelo at umaasa sa inaasahang malawakang mobilisasyon kaysa sa liksi ng galaw. Hindi lang ito tungkol sa kagamitan o pagsasanay, kundi sa pag-iisip ng Russia sa digmaan. Matagal nang may kakulangan sa pag-unlad ng corps ng mga non-commissioned officer, non-commissioned officer ng Russia na mahalaga sa makabagong pamumuno sa militar. Nabubuo nito ang mahihinang ugnayan ng mga nakatataas na opisyal at mga tropang tumutupad ng taktika. Di gaya ng kanluran, kung saan may desentralisadong inisyatiba ang mga non-commissioned officer, ang mahigpit na top-down na utos ng Russia ay hindi nagpapahintulot sa mababang ranggong opisyal na magdesisyon ng taktikal. Nangangahulugan ito na hindi kayang mag-adjust ng mga operasyon ng Russia kapag may biglang pagbabago o pagkakamali, kaya hindi sila agad nakakabawi. Ang kasaysayang ugat ng kawalang-kayang ito na mag-adapt ay nagmula pa bago ang panahon ng Soviet. Isinulat ng kilalang Russian na historiador na si Vasily Klyuchevsky tungkol sa pamumuno ni Ivan Ikaapat. Walang karapatan ang tao sa sariling kagustuhan at dapat sumunod sa nais ng mga autoridad. Ang ganitong uri ang ganitong uri ng pag-iisip na authoritarian na hinubog sa loob ng maraming siglo ng pamumuno ng mga Tsar at ng Soviet ay lumikha ng isang kulturang militar na salungat sa makabagong pakikidigma. Patuloy binabayaran ng Rusya ang mga naging bunga nito. Malaking dahilan ng kanilang pagkaantala ang mahinang pamumuno at sobrang sentralisadong utos at kontrol ng Rusya. Kapag nakatagpo ng hindi inaasahang paglaban o mabilis na pagbabago sa kalagayan ng labanan ang mga unit ng Rusya, hindi talaga sila makapag-angkop. Kabaligtaran ito ng militar ng Ukraine na matagal nang nagsasanay kasama ang NATO mula pa noong aneksasyon ng Crimea noong dalawang libo at labing apat. Nagbigay ito sa Ukraine ng karanasan sa pagtatrabaho sa mga veteranong grupo, lalo na sa pag-aangkop at pagsasagawa ng maliliit na operasyon. Parte ng kabiguan ay dahil sa hindi nagbago ang doktrinang militar ng Russia mula pa sa panahon ng Soviet sa pag-iisip ng mga senaryo sa labanan. Ayon sa ulat ng French Institute of International Relations, French Institute of International Relations, nakatuon ang doktrinang militar ng Russia sa ganap na digmaan laban sa NATO. Hindi nagbago ang matagal na paniniwalang aatakehin ng NATO ang Russia, kahit noong nagsimulang maging mas positibo ang pananaw ng Russia at NATO sa geopolitika at ugnayang bilateral. Ayon sa French Institute of International Relations, isa sa mga pangunahing kakulangan ng doktrinang Ruso ay ang paniniwalang magkakalamang sa teritoryo ang Russia sa depensibong digmaan. Dahil dito, magagawa ng Russia na gamitin ang kanilang mga puwersa sa himpapawid bilang mahalagang plataporma para sa pagmamanman at pagpigil laban sa kalabang sumusubok magtaglay ng kataas-taasang kapangyarihan sa himpapawid. Gagamitin ng Russia ang puwersang himpapawid para sa tumpak na airstrike na suportado ng mekanisadong infantry at air defense. Ang nangyari sa Ukraine ay lubusang pagbagsak ng paniniwalang iyon. Hindi lang naglunsad ng opensibang digmaan ang Russia, kundi ginawa pa nila ito nang hindi nakakamit ang kontrol sa himpapawid laban sa Ukraine. Dahil sa matibay na depensa at problema sa institusyon ng Ukraine, hindi nagamit ng Russia ng lubos ang kanilang puwersa sa himpapawid. Humina ang bisa ng long-range na atake at opensiba sa lupa ng Russia dahil sa kakulangan ng suporta mula sa himpapawid.
na tila hindi nila inasahan. Siyempre, bagamat ang pangkalahatang doktrina ng Russia ay maaaring magpaliwanag kung bakit hindi nila nagamit ang kanilang kalamangan sa bilang, ang kanilang mga serbisyo sa intelihensya, o ang kakulangan nito, ang maituturing na pangunahing dahilan sa likod ng pananakop. Sa simula pa lang, ang intelihensya ng Russia ay nagbibigay kay P U ng hindi komportableng kasinungalingan tungkol sa kahinaan ng Ukraine. Kasabay nito, ang mga serbisyo ng intelihensya ng kanluran ay alam na na ang mga intensyon at kakayahan ng Russia. Maging ilang buwan bago ang pananakop, ang mga ahensya ng intelihensya ng United States at Britanya at mga diplomat ay hayagang inilathala ang sinasabi nilang mga plano ng Kremlin para sa pananakop. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't isa, pumunta si C I A Director William Burns sa Moscow para warningan ang mga opisyal ng Russia laban sa pananakop. Noong kalagitnaan ng Enero dalawang libo at dalawampu't dalawa, bumisita si Burns sa Kiev para personal na sabihin kay Pangulong Volodymyr Zelensky ang pagtataya ng United States Intelligensya sa nalalapit na pananakop ng Russia. Inulit ng nooy Pangulo Joe Biden ang parehong plano. Ang pagbabahagi ng intelihensyang ito ay nagbigay sa Ukraine ng mahalagang kalamangan na hindi inasahan ng mga tagaplano ng Russia. Alam ng Ukraine ng eksakto kung ano ang binabalak ng Russia, kabilang na ang kritikal na pag-atake sa paliparan ng Hostomel. Naghahanda at naghihintay ang puwersa ng Ukraine. Ang pag-atake sa Hostomel ay inaasahan na ng Ukraine dahil naranasan na nila ito noong aneksasyon ng Crimea. Samantala, nagbibigay ang intelihensya ng Russia ng halos katang-isip na pagtatasa, kahit pa may ilang datos ng Federal Security Service na sumusuporta sa bukas na pag-aaral. Maingat na sinala ang dami at uri ng datos na ginamit sa desisyon ni Putin upang makabuo ng larawan na sumusuporta sa paniniwala ni Putin na siya ay nagtutulak ng isang bukas na pinto sa Ukraine. Ang resulta ay inaasahan na. Kung hindi naging lihim si Putin, sana nag-google na lang siya ng pananaw ng mga Ukrainian tungkol sa Russia at binasa ang madadaling makita na opinion poll results. Walang mas malinaw na estratehikong kabiguan ng Russia kaysa sa mabagal nitong pag-angkop sa drone warfare, ang pangunahing teknolohiya ng labanan sa ikadalawamput isang siglo. Sila rin ang nagpasimula ng digmaan. Habang ang Ukraine ay mabilis na nag-adapt at gumanda sa drone technology, nanatili ang Russia sa Cold War mindset at malalaking tradisyonal na gamit. Ang ebidensya ng kabiguang ito ay detalyadong naitala ng mga organisasyong tulad ng Oryx na sumusubaybay sa mga kumpirmadong pagkawala ng kagamitan. Sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't limang mawawala sa Russia, ang hindi bababa sa apat na libong tangke, posibleng mas marami pa. Aabot sa labing tatlong libo ang nawalang armored na sasakyan, mas marami kaysa sa karamihan ng bansa. Ipinapakita ng mga numerong ito kung paano humina ang lakas militar ng Russia laban sa dating minamaliit na kalaban. Isa sa mga tagumpay ng Ukraine ay ang pagbubukas ng drone technology sa publiko. Ang mga volunteer na grupo ay gumawa ng prototype ng drone sa mga garahe at studio.
Na kalaunan ay pinondohan ng pamahalaan ng Ukraine para sa pananaliksik at pag-unlad. Pwedeng ibahagi ng mga grupo ang nagawa nila para mapabilis ang pag-unlad. Nakapagpabilis ang Ukraine ng proseso mula ideya hanggang gamit na kagamitan sa loob ng ilang buwan, imbes na taon na karaniwan sa tradisyonal na pagbili ng militar. Noon pa, napatunayan na ang modernisasyon ng Russia ay panlabas lang, hindi malalim. Halimbawa, madalas iparada ang bagong tangke ng Russia na T labing-apat Armata pero bihirang gamitin sa totoong labanan. Kasabay nito, labis na tinaya ng Russia ang kakayahan nitong bumili ng kagamitan dahil ang Armata, na balak sanang bilhin ng libo-libo, ay naging dalawampu lang ang nagawa nang magsimula ang pananakop. Nang ginamit ng Russia ang ipinagmamalaki nilang kagamitan, naging nakakahiya ang resulta. Dinala sa unahan sa Ukraine ang T labing-apat Armata tanks, pero agad ding binawi matapos ilang linggo. Ang mga kabiguan ng Russia ay umabot din lampas sa labanan sa lupa, pati na rin sa isang larangan na dapat sana ay sila ang nangingibabaw, ang Black Sea. Dahil halos walang hukbong dagat ang Ukraine sa simula ng digmaan, dapat sana ay naitatag agad ng Black Sea Fleet ng Russia ang ganap na dominasyon sa dagat sa loob lamang ng ilang araw. Sa halip, nirevolusyon ng Ukraine ang pandigmang pandagat at sistematikong winasak ang kapangyarihang pandagat ng Russia gamit lamang ang kanilang talino at teknolohiyang ibinigay ng kanluran. Sa dalawang libo at dalawampu't limang apatnapung porsyento ng Black Sea Fleet ng Russia ay masisira ng Ukraine na magpapaurong sa natitira sa mga daungan na di na sila magagamit at gawing target practice ng mga bagong long-range drone. Ang pinakamababang punto ay nang masira ang punong barko ng Russia na Moskva sa Black Sea. Ito ang sandaling napagtanto ng mundo na hindi pala invincible ang hukbong dagat ng Russia. Ang paggawa ng Ukraine ng mga naval drone, lalo na iyong inilulunsad sa tubig, ay itinuturing na isa sa pinakamabilis na inobasyong militar sa kasaysayan. Nagbunga ito ng mga praktikal at mapaminsalang paggamit. Ang mga estratehikong epekto ay naging mapaminsala para sa Rusya, ngunit natabunan ito ng mga benepisyong pang-ekonomiya na maaaring makuha ng Ukraine. Sa pagtaboy sa barkong Ruso mula sa rutang pandagat ng Ukraine, naval drone ang nagdala ng tagumpay at nagprotekta sa ekonomiya ng Ukraine. Ang pag-export ng butil ng Ukraine ay nagdadala ng halos dolyar, sampung bilyong kita para sa kanilang digmaan. Malawak ang kabiguan ng Russia sa Ukraine dahil hindi lang ito taktikal na pagkatalo, kundi pagbagsak ng buong sistemang militar at politikal. Hindi talaga ito dinisenyo para sa uri ng digmaan na sinubukan nitong labanan. Inakala ng Russia na susuko ang pamahalaan ng Ukraine o pagtataksilan ito ng mga mamamayan at tatanggapin bilang tagapagpalaya ang mga sundalong Ruso. Nang mapatunayang mali ang mga palagay, nawalan ng alternatibo ang Russia. Hindi nakapag-abante ng malaki ang militar ng Russia Nakakuha lang ng kaunting teritoryo, nawalan ng maraming kagamitan kumpara sa Ukraine, at nagtamo ng maraming nasawi at sugatan. Napakalaki ng naging kabayaran sa tao. Mahigit isang milyong sundalong Ruso ang napatay at nasugatan simula nang magsimula ang digmaan. Patuloy na tumataas buwan-buwan ang araw-araw na average ng casualty ng Russia mula dalawang libo at dalawampu't dalawa. Sa tamang perspektibo, limang beses mas maraming namatay ang Russia sa Ukraine kaysa sa lahat ng iba pang digmaan ng Russia at Soviet matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Pinakamahalaga ang bilis ng pagkuha ng teritoryo kaysa sa malaking gastos. Matapos ang tatlo punto lima taon ng labanan, hawak ng Russia ang dalawampu porsyento ng Ukraine, karamihan dito ay nasakop pa noong dalawang libo at labing apat bago ang kasalukuyang pananakop. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa dalawang libo at dalawampu't lima na digmaan, kakaunti lang ang nakuha ng Russia na teritoryo kahit malaki ang gastos. Ayon sa pagsusuri ng Forbes, gamit ang datos noong Abril dalawang libo at dalawampu't lima, animnapu't walong milya kuwadrado lang ng teritoryo ang nakuha ng Russia. Kung magpapatuloy ang depensa ng Ukraine at hindi palalakasin ng Russia ang opensiba, tatagal pa ng dalawang daan at, at tatlumpung taon ang digmaan. Hindi lang malas, mahinang liderato o pansamantalang kabiguan ang dahilan ng pagkatalo ng Russia sa Ukraine. Ito ay kombinasyon ng mga sistematikong pagkukulang na matagal nang nagpapahirap sa kulturang militar ng Russia sa loob ng mga dekada. Lalong lumala nang mapilitang magpadala ang Russia ng maraming puwersa laban sa kalabang suportado ng kanluran. Lahat ng aspeto ng paraan ng Russia mula sa pantasyang plano, mahigpit na pamumuno, pagkabigo sa intelihensya at atrasadong teknolohiya ay nagdulot ng tiyak na kabiguan. Bago magsimula ang digmaan, malinaw nang nakita ang mga kahinaan dahil naabisuhan na ang United States intelihensya na lalala ang labanan tungo sa pananakop. Ang aral para sa hinaharap. Sa ikadalawamput isang siglo, hindi nakabase ang lakas militar sa laki ng hukbo o kasopistikaduhang kagamitan. Galing ito sa kakayahang mag-adapt, mag-innovate, matuto, at magsama sa makapangyarihang kaalyado. Lahat ng ito ay mga kakayahan na sistematikong pinipigil o iniiwasan ng mga autoritaryanong sistema dahil taliwas ang mga ito sa pamumunong autoritaryan. Salamat sa panonood. Para malaman kung paano binago ng estratehiya ng depensa ng Ukraine ang pakikidigma, panoorin ang aming pagsusuri sa Kharkiv Counteroffensive. Para updated sa bagong estratehiyang militar ngayong ikadalawamput isang siglo, mag-subscribe sa The Military Show para sa pagsusuri ng pandaigdigang labanan.